Kung anong kailangan, do what it takes. Kailangan mong manalangin, mag-ayuno, kailangan mong may gawin, gawin mo habang meron ka pang magagawa. So that you will not be possessed by regrets, by what ifs. Mahirap yung may kaya ka namang gawin, hindi mo ginawa. May pwede ka namang remedyo, hindi mo ginawa. Tapos, katulad doon, namatay, o hindi natuloy ang isang pangarap, nawasak ang isang plano, iisip-isip ka ngayon buong buhay, ano kaya ang nangyari kung may ginawa lang ako? Nagkabalikan kaya kami ng asawa kong napalayo kung may ginawa ako? Matutupad kaya ng anak ko ang pangarap niya kung tinulungan ko siya? Mabubuo kaya ang isang plano kung ginawa ko itong mga options kong gawin? Yung hindi gagawa ng anuman na pwede niyang gawin, buong buhay, iisip-isip. At maaaring buhay, may kahalo pang pagsisisi. So gawin kung anong pwedeng gawin. Para kung nagawa mo ang pwede mong gawin at hindi pa rin siya na natuloy, hindi pa rin tumalab, hindi mo nasisisihin ang sarili mo.